Sa tingin nyo, nagsuplada ba si Andi o tama lang ang ginawa niya? Isang video ng dating aktres na si Andi Eigenmann ang naipost online kung saan hinihiling ng mga tagahanga ni Andi na makipag-selfie sa kanya. Ang reaksyon ni Andi sa isang partikular na fan ay nakatawag pansin sa ilang netizens. Ang ilan ay nakikita ang reaksyon na angkop, ngunit may ilan na nasupladahan sa kanyang ginawa. Habang nagse-selfie si Andi kasama ang isang fan, sinubukan ng isa pang fan na kumuha ng litrato kasama si Andi na nag-udyok kay Andi na sabihin, "Maybe you can wait for your turn at least, sir."
Why, why rookie that's in there? Hey, ma'am. Ma'am.
Maybe you can wait your turn at least, sir.
Opo.
Ang video ay nakakuha ng iba't ibang komento, hindi siya suplada, straight to the point kasi siya at gumamit ng sir. Tapos kailangan talaga matutunan yung manners. Tama siya, maghintay muna siya na matapos sila, kasi bastos ung sisingit ka, na hindi pa tapos. You can't always expect people to have a good day. She's probably doing an errand, and on a schedule. Nag-sir pa siya, meaning may galang, baka it's her way of talking or her accent. I see nothing wrong here. I would never put myself in such embarrassment for just a celebrity. Wow, suplada naman ni Andi oy.